Pinangangamba na kapusin ang supply ng tubig ngayong papasok na ang tag-init. Matinding tag-init na. Ah, at patuloy na pagtama ng El Niño phenomenon sa bansa.
Oh, come on, man.
Oo. So, uh, ipinag-iingat at uh, pinapayuhan ng uh, Metro Mayors, ha, na i-regulate ang paggamit ng tubig lalo na sa mga car wash shops, mga golf courses, ah, kung saan maraming tubig ang ginagamit at nasasayang, pati yung uh, mga nagme-maintain ng uh, ah, swimming pool. Hmm, mahirap ang tubig ngayon. Okay, nasa linya ng ating telepono si Metro Manila Council Chairman at San Juan City Mayor Francis Zamora. Mayor Zamora, magandang umaga. This is Aljo Bendijo, Mayor. Sa ngalan po ni Kong Erwin Tulfo, live na tayo sa P T V at Radyo Pilipinas sa programang Punto Asintado Reload.
Yes, uh, magandang umaga also at uh, bagamat wala ho dyan si Kong Erwin ay uh, binabati ko siya ng isang magandang umaga at sa lahat po ng uh, nanonood at nakikinig sa inyong programa.
Mm-hmm. Opo, pakipaliwanag po itong uh, iyo pong naiisip na ito, kautusan na ba ito? Uh, resolusyon na ito na panawagan na rin sa lahat ng mga kababayan natin, lalo na sa Metro Manila, na magtipid ng tubig.
Opo, ito po, ito po ang uh, aming napag-usapan.
Opo. Hmm.
Una-una, no, uh, siguro bago lang ako uh, paliwanag patungkol dito sa uh, possible regulation, nais kong banggitin na pinag-usapan ho namin ng pagpupulong ng Metro Manila Council ang pag-set uh, up ng mga uh, rainwater catchment areas sa ating mga lungsod.
Opo. Hmm. Hmm.
Anong ibig sabihin nito?
Opo.
Simple lang, no? Sasaluhin natin ng tubig ulan kaysa ito ay tumaloy lamang sa mga kanal at mga drainage. We will reuse and recycle rainwater for secondary purposes. Kaya hinihikayat natin ang mga lokal na pamahalaan uh, sa ating mga local government offices, halimbawa sa mga city hall, mga barangay hall, mga public schools.
Hmm.
Ganon din po, no, sa ating uh, mga private homes, yung mga tahanan ng ating mga mamamayan, no, na mag-set up tayo ng ating mga rainwater catchment system.
Hmm.
Ibig sabihin, pag umuulan ho, halimbawa, no, pag tumama yung tubig ulan sa ating bubong, ay uh, maganda na ito yung dumaloy sa mga alulod papunta sa mga tubo, na patungo sa mga drum, kung saan natin to iimbakin panandalian.
Hmm. Hmm. Hmm.
I would like to emphasize na panandalian, at gamitin agad-agad uh, sa pagdilig ng mga halaman, uh, panglinis ng mga banyo, pag-flush ng mga toilet, uh, uh, kaysa dumaloy lamang ang tubig uh, sa mga kanal at drain kung saan masasayang naman ito sapagkat pwede natin gamitin yan for secondary purposes.
Mhm.
Uh, ngayon, uh, pagdating naman po sa regulation ng tubig, pinag-usapan po namin na each local government unit uh, can uh, pass their own ordinances in terms of regulation.
Aha.
Bakit po? No? Binanggit po ninyo yung mga uh, golf courses, ng mga swimming pools.
Yes. Opo.
Uh, halimbawa sa San Juan, wala naman po kasi kaming uh, golf course. Maliit lang po aming resort, wala kaming golf course. Wala naman ho kaming mga malalaking hotel o mga resort kung saan uh, may mga swimming pool.
Mhm.
So, hindi ho namin kailangan ng ganong klaseng ordinansa. But other cities that have golf courses or resorts or hotels with uh, swimming pools, uh, it is their option po, no, Aljo, no, to pass their own ordinances.
Opo, opo. Mm.
So, customized ho yan sa demographics ng mga lungsod.
Mm.
But bottom line po dito, no, ano ang dapat uh, uh, maintindihan ng publiko? Yung uh, pagtitipid ng tubig ay dapat manggaling mismo sa ating uh, sarili. We should uh, live a lifestyle wherein uh, we always conserve water. Hindi lamang ang gobyerno ang dapat magtipid, Aljo. Dapat tayo bilang mga responsable, mga mamamayan ng ating bansa, yung uh, paggamit natin ng tubig sa ating mga tahanan, ay yun lamang kinakailangan natin.
Mm.
No? Uh, magtipid tayo, makakabawas din to sa ating mga bayarin sa tubig. At the same time, dahil nga po El Nino ay uh, nandyan na, haharapin talaga natin yan.
Mm.
Ay, uh, dapat isipin natin na kung hindi tayo magtitipid, ay posibleng umabot yung punto at wag naman sana, no, na kinakailangan pa magrasyon ng tubig.
Mm, opo.
Yun ang ayaw natin.
Opo.
Yung mga intermittent uh, supply of water, magkakaroon ng uh, water shortage.
Mm.
Yun po ang gusto natin iwasan.
Opo, may iba po tayo dito sa uh, desisyon ng Korte Suprema. Ah, tama ho ba na hindi na pwedeng mag-issue ng sariling ticket o manguha ng lisensya ang mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila sa mga traffic violators?
Uh, nagka- Opo, nung isang araw nga ho, no, ay uh, lumabas na po ang desisyon ng Korte Suprema patungkol dito. However po, no, mapupulong ang Metro Manila Council uh, early next week. Kami mga mayors mapupulong po. But uh, separate from that meeting ay pupulungin na po ng M M D A yung mga heads ng ating uh, Traffic and Parking Management Offices, no, ng lahat ng L G Us. Dahil kailangan ho nga pag-usapan ang uh, naging desisyon ng Korte Suprema na uh, kung sakali po, no, sabihin ng Korte Suprema na ito po ay final and executory, of course, we will respect the decision of the Supreme Court.
Hmm.
Ngunit kung meron naman pagkakataon mag-file pa ho ng motion for reconsideration, then we will also take that option. Aljo, ano ba ang mga pwedeng gawin dito?
Opo.
Given that there is a decision, number one, pwede naman pong i-deputize ng M M D A ang mga traffic enforcers ng mga L G Us. Halimbawa, yung San Juan Traffic Enforcers, pwede ho yung i-deputize ng M M D A para magkaroon sila ng authority na maniket at manghuli.
Opo. Hmm.
So, meron naman po tayong options na pwedeng gawin. Again, uh, we just uh, uh, received the, the decision uh, yesterday.
Hmm.
Uh, give us time to discuss and meet as a Metro Manila Council. Uh, kasi alam niyo ho, no, aminado naman po ang M M D A na kung hindi po uh, makakapaniket ang mga local traffic enforcers, ay physically, no, hindi po kayang bantayan ng lahat ng kasalukuyang M M D A traffic enforcers ang lahat din naman ng mga kalye natin all over Metro Manila.
Opo.
Kaya nga ho nagtutulungan yan, no, yung mga M M D A enforcers po natin, sila ang nasa National Road.
Hmm.
Yung aming mga L G U traffic enforcers naman, sila naman ang nasa mga city roads, mga inner roads. If uh, our local government uh, unit traffic enforcers will not be allowed, sino ho magbabantay sa mga kalye natin?
Opo.
Magka, magkakaroon tayo ng mas grabe pang traffic po kung mangyari ho yan.
Hmm. Pero, pero, pero malinaw po, Mayor, malinaw po, no?
Kaya ito bagay na mapag-usapan po natin.
Hindi hindi pwedeng manguha ng lisensya ang mga traffic enforcers sa ng mga lokal na pamahalaan dito sa Kalakhang, Maynila.
Opo, yes. Correct.
Tama ho ba?
Correct. Tama po yan.
Okay, sige.
Hindi po pwedeng uh, kumpiskahin ng inyong lisensya.
Okay.
Meron na hong memo dyan si D I L G Secretary Benhur Abalos. Kung meron pong uh, mga traffic enforcer na kukumpiskahin ang inyong lisensya, sumbong niyo po sa akin, sumbong niyo sa inyong mga mayors, or sumbong niyo po sa M M D A. Dapat po, uh, hindi ho kayo uh, kunan ng lisensya, hindi dapat kumpiskahin.
Okay. Ipatupad na lang daw yung single ticketing system, no, ng M M D A sa panghuhuli ng mga motorista. Ito yung sinabi nyo kanina po, no? Deputization na lang. Deputize na lang itong uh, uh, mga traffic enforcers ng L G U using ticket, no, na nanggaling po sa M M D A.
That is the option, Aljo, yes. Uh, yan ho yung bagay na pag-usapan natin uh, kasama ng mga mayors po natin early next week.
Opo, okay.
Uh, naglabas na po ng notice si uh, Chairman Artes sa aming pagpupulong po at uh, we will uh, meet as a council. We will discuss the options and uh, we will share with you po eventually after the meeting kung ano po ang napag-usapan natin.
Yung update naman po tayo, Mayor, sa resolution sa paggamit ng e-vehicle sa mga major roads sa National Capital Region. Ano pong update?
Oh. Opo, no? So, nagpasa na po ang Metro Manila Council ng resolution last week sa aming pagpupulong na kung saan ipinagbabawal nga po ang mga e-trikes, e-bikes, uh, mga tricycles, pedicabs, only in national roads po, no?
Hmm.
Uh, gusto kong uh, linawin, only national roads. Ngayon, yung mga e-trikes at e-bikes na ito ay papayagan ng mga L G Us dun sa mga inner roads. Uh, but uh, the L G Us will have to determine anong mga kalye ito. At ang uh, mahalagang maintindihan po ng publiko uh, ay ito ay ginagawa para sa kaligtasan ng ating mga mamamayan sapagkat marami tayong nakita mga videos kung saan mga menor de edad nag-drive ng e-trike, sakay nila menor de edad din, at nandito pa sila sa ating mga major thoroughfares.
Hmm.
No?
Na talagang delikado po yan, wala silang uh, mga lisensya. Obviously, uh, they did not go uh, to the L T O to apply for a license because they are underage. No? So anong, anong naging training nila sa pagmamaneho ng ganito mga sasakyan?
Hmm.
Kung magkaroon ng aksidente, may masaktan, may mamatay, eh, baka tsaka pa tayo magturuan.
Opo.
Na? So mas mabuting na uh, siguraduhin natin yung mga ganito sasakyan wala sa mga national roads. Then the L G Us can determine which among the streets in their cities will be safe for these kinds of vehicles.
Opo, so depende po yan sa mga L G Us, no? Uh, halimbawa na lang kung nandun na sila sa mga maliliit na kalsada ng mga syudad, meron namang mga ordinansa, iba-iba ho yun.
Apo.
Di- Tama ho ba? Iba-ibang ordinansa ito eh.
Correct, correct. Diyan, diyan, diyan papasok, uh, Aljo, yung, uh, yung local autonomy natin, no?
So maging, maging aware na lang tayo dito.
So the, the mayors will determine alin ba sa mga kalye, halimbawa, no, sa San Juan, alin bang mga kalye na uh, ligtas para sa mga e-trikes at e-bikes na tao.
Mm. Pero sa San Juan po, talagang pwede namang dumaan ng mga e-bikes yan sa mga inner streets ninyo.
Ah, yes, uh, wala naman, wala, wala naman hong problema.
Local roads.
Yes, hindi lang ho talaga pwede dun sa mga uh, national roads or the bigger roads man natin.
National. National roads.
Yes. At so depende na po yan, uh, uh, Aljo, no, sa mga mayors.
Hmm.
Uh, the mayors of the different cities will be uh, in the best position to determine saan ho ligtas uh, dumaan ng ganito mga sasakyan.
Hmm. Sa, sa, sa San Juan po, dapat may lisensya. Ang mga nagmamaneho ng mga e-bikes na ito, e, uh, e-trike, uh, dyan sa San Juan.
And yung L T O, yung L T O po, no, sakto nung Lunes nga pumunta sila to brief us.
Opo.
Pumunta sila uh, to explain anong mga sasakyan, no, anong mga electric uh, vehicles, no, yung mga e-trikes, e-bikes, ang required na merong lisensya, required na merong rehistro.
Opo.
Uh, so we're reconciling all of this data. At uh, ang uh, binanggit ko nga nung uh, pagpupulong namin, eh, maganda talaga na ang policies po ng uh, L T O, ng M M D A at ng labing pitong L G U sa Metro Manila, kinakailangan standardized po yan.
Hmm. Uh, consistent, ika nga.
Kinakailangan parehas po yan, consistent, yes.
Consistent L T O. Opo, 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 opo.
Because kung meron hong uh, hindi maging consistent dyan, magiging uh, nakakalito.
Nakakalito. Opo.
So part of what we're doing now is harmonizing all of these policies, Aljo, uh, upang kahit saan ka pumunta sa Metro Manila, magiging parehas ang policy.
Opo. Hmm. Okay, may iba po tayo yung traffic dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Na pag-usapan nyo ba sa M M M C? M M C? Kasi nirereklamo araw-araw ng ating mga kababayan na bumibiyahe uh, sa paliparan. Napaka-traffic ho daw kasi.
Uh, Aljo, hindi pa namin napag-usapan yan nung nakaraang uh, pagpupulong, ngunit pwede kong uh, i-bring up naman ho yan sa next meeting natin.
Hmm. Hmm. Okay, maraming salamat sa inyong panahon, Mayor Francis Zamora, San Juan City.
Apo, maraming salamat din po at tawag lang pag meron ng katanungan.
Okay.